Ayan mga lods, nandito ako ngayon, kita mo humiga ako kaya maraming dumi. Humiga ako dito kasi ang ganda ng lugar. Ito nakikita nyo, damuhan na yan. Ano niyan, yung parang bukid. So yun, ipapakita ko sa inyo yung area, di ba? So ang ganda, di ba? So kung nakikita nyo, ayan, ayan, lake po yan. Yan, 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 lake po yan, yung ano yan, yan, lake yan. So yan. Lake po yan. So ito yung area ng kung saan ako nag-ehersisyo talaga. So ang sarap mag-jogging dito, kaso kanina napahiga ako, di ba? Sarap ng ano, sarap ng higa ko kasi nga ano, oh, yan, nakita nyo, oh, di ba? So yan, ganyan lang naman ang buhay. Ang buhay ay weather-weather lang yan. So dapat magiging masaya ka. Tapos yung araw, paano na, patakip silim na. Ayun. Ayun, di ba? So ganun lang. So yun lang tayo mga lods. October na kasi ngayon, kaya dapat magiging masaya tayo, di ba? So yun mga lods, pupunta natin yung ano, di ba? Ayan. So di ba, nakita nyo yung lake. Ayan ang lake. So di ba, ang ganda niya. <laughs> Yan. Dapat enjoy lang, o, di ba? Kita niyo naman, di ba? Whew, ganun lang talaga ang buhay. Kailangan nating ano bang tawag doon? Kailangan nating sundin kung saan yung binigay ng Panginoon sa atin, alam nyo. Ganun eh, di ba? Di ba dapat kung ano yung kagustuhan niya talaga. Wala naman tayong magagawa dun eh. Kumbaga siya ang nakakaalam ng lahat. Alam niyo yun. So yun. So tuloy-tuloy lang yung buhay natin. Ito yung journey. Ito yung journey ni Sekyong Marino, di ba? Ayan. Kita niyo yung paligid, oh. Yan, di ba? So, napakaganda ng paligid. Yan. Hindi bundok tong tinirhan ko, hindi. Kuan lang ito, ito yung lugar na na-preserve. Na-preserve at may mga ano dito, may mga usa, may mga hayop diyan sa paligid. Kaso mailap sila, di ba? Mailap yung mga hayop. Di ba? So ngayon, yun.
O, di ba? Thank you, mga Lods, thank you very much at mabuhay po tayong lahat. Tiwala lang, dasal at sikap at tiyaga para sa ating mga plano sa buhay kasi yung Panginoon andyan talaga palagi sa atin pag nagdadasal tayo. So yun. So maraming salamat at yun. Lahat naman tayo may kanya-kanyang ano eh, may kanya-kanyang daan na tinatahak. So anuhin natin yun. Basta gumawa lang tayo ng tama parehas sa kapwa. Huwag tayo manlamang. The best yun. Yun. So ayun. Yan. Ayun oh, yun oh, may mga deer doon oh, yun oh. May mga usod, usa doon oh. Oh, di ba? Oh. So yun. Di ba? Ayun, may usa doon. Thank you, thank you, thank you, thank you, mga lods. Bye bye.